Sana 5 years from now, eh, close pa rin tayo.
Sana 5 years from now, mahanap mo na yung true happiness na deserve mo.
Chikatezz Today.
Tila may kahulugan ang naging post ni David Licauco, matapos ngang i-anunsyo ni Barbie Forteza ang hiwalayan nila ni Jak Roberto. Trending agad ang pinost ng kapuso aktor sa kanyang Instagram account. Makikita sa naturang post ni David ang solo picture niya, habang nakasandal sa isang balcony, may simpleng caption na, "Chill lang," sadyang kinagiliwan ito ng mga fa-ney, dahil wala nga naman daw kasalanan ang aktor. Bago pa naman kasi umamin si Barbie sa hiwalayan nila ni Jak, may lumabas ng balita na hiwalay na rin si David sa kanyang kasintahan. Bago ang Christmas last year, hiwalay na umano si David at ang girlfriend nito. Ang naging basehan, inamin daw ni David sa interview sa kanyang launching ng isa niyang endorsement na single na siya. Kaya naman, hindi talaga nagpatalo sa kakulitan at humor ang mga fa-ney, inasar si David na wag munang manligaw kay Barbie, tandaan daw yung 3-month rule bago manligaw. Ang 3-month rule na tinutukoy ay isang dating rule na sinasabing dapat daw ay maghintay ng 3 months bago pumasok sa panibagong relasyon matapos ang isang breakup. Nag-reply naman si David ng grinning face with sweat emoji na tila ba may ibig sabihin. Wala man binanggit na pangalan ang mga fa-ney sa kanilang mga komento, hindi maiwasang iugnay ito sa recent announcement ni Barbie tungkol sa breakup nito kay Jak Roberto.